So hello hello mga guys! For today's video, nandito tayo sa Walmart. Ang Walmart guys ay isang grocery store na malaki dito sa US. Tapos, kumpleto yan siya dyan. Mga makeup, mga damit, basta kumpleto siya, mga furniture. So ito guys ay inayos nila, no, nirenovate nila ito, kaya matagal kami hindi nakapunta. Kaya naman kami pumunta dito guys kasi pinick up namin yung aking prescription. So ayan, tingnan nyo yung mga Cetaphil dyan, oh. May kamahalan talaga yung Cetaphil guys, pero subok ko na ito na maganda talaga siya sa balat. Ito lang talaga yung mga lotion na hiyang ako. So ayan, ang aking asawa ay may kinuha yung aking prescription at ako ay nag-ikot-ikot dyan. So ayan na yung bago nilang set up sa Walmart kasi nirenovate yan. Tingnan nyo naman yung mga sapatos ng baby guys. Ang mura lang, $698. So kaso lang hindi na magkasya sa apo ko yan kasi malaki na yung paa ng apo ko. So tingnan nyo naman ang cute, oh, di ba? Hindi na kasya sa apo ko, oh, ayan. Hindi pa talaga tapos ito guys ang Walmart. Hindi pa tapos nilang ayusin, oh. Tingnan nyo ang gaganda ng mga shoes, oh. Pang winter. Oh, tingnan nyo ang cute, oh, di ba? Yan, ang cute ng mga shoes ng pang baby, mga guys. So, tingin-tingin ako dyan. Tapos, hinanap na yata ako ng asawa ko dyan. Hindi niya ako mahanap. Tingnan nyo naman, oh. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda yung mga damit ng pang baby, guys. Oh, yan. Mga pang newborn yan siya, guys. Oh, di ba? Mga ano yan siya, mga Carters. Ayan. Oh, di ba? Isi-sale din nila yan, guys, kapag ka malapit na talaga yung winter, isi-sale na nila yung mga pang summer, guys. Kaya abangan natin yan. O, di ba? Dami. Hindi pa talaga maayos kasi ano pa yan mga guys. Tingnan nyo naman yan, oh, mga pang lalaki na pantalon pang bata. $898 lang mga guys. Ang mura na. Ayan. So, pero isi-sale pa nila yan guys. Inaabangan ko yung sale talaga nila guys na bonggang-bongga kasi minsan pag nagsisale yan sila talaga guys, taga $1, $2. So, ayan. Oh, kaya hintayin natin yung super sale talaga nila mga guys, no? Kasi bababa pa talaga yung mga presyo ng mga bilihin nila dyan. Basta ang winter ay magsimula na kasi isi-sale na nila yung pang summer, papalitan na nila ng pang winter. O, di ba? Ang dami, oh. Mga pajamas, ayan. Tingnan nyo naman, oh, gaganda ng mga ano, pajamas nila dyan.
Ako guys, mahilig, mahilig talaga ako sa pajamas. Ang dami kong pajamas. So, ayan. Oh, di ba? Ang gaganda ng mga pantulog. Oh, di ba? Pang winter na yan guys, ng mga pantulog. Oh, tingnan nyo. Medyas. Ayan, ang ganda ng mga ano, pajama guys. Pang ano na, pang Pasko. Pang Pasko na yung mga pajama na yan, oh. Oh, di ba? Ang gaganda, oh. Maganda pati yung tela niyan guys, ng mga pajamas na yan. So, ayan, nag-ikot-ikot ako dyan. Naghanap talaga ako ng clearance sale dyan, mga guys. So, yan yung mga uniform na binibenta nila. Pero hindi ako bumibili dyan, guys, kasi mahal yung mga uniform nilang binibenta. O, tingnan nyo naman, guys, sa kakaikot ko. Nahanap ko ito, oh. $5 lang yan. Capri pants. Ayan, oh. Ang regular price niyan ay $10, guys. So, kalahati ang nabawas. Tingnan nyo naman. Kaso lang wala na ibang kulay, guys. Puro brown lang yan. Pero kumuha talaga ako ng 5 dyan, guys. Kasi $5 lang ipadala ko yan sa Pilipinas. Kasi yan ang gusto ng ate ko talaga, yung capri pants. So, kumuha ako ng 5 dyan, guys. Ayan, oh. Kasi $5 na lang, guys. Kaso lang, naubos na yung ibang kulay. Brown na lang yung natitira. So, lahat yan dyan, guys, ay clearance sale. Mga t-shirt na yan dyan, oh, mga $5 lang. So, ayan. Kumuha ako ng 5 yan ang kinuha natin dyan, mga guys. Tas, may nakita ako dyan na ano, na cute na mga blouse. Binili ko para sa aking dalawang pamangkin. So, alam nyo naman, basta sale talaga ay go tayo dyan. Kasi, minsan lang talaga yan sila nagsisale, mga langga. O, tingnan nyo. $5 lang yung mga shirt, mga guys. So, ayan. O, diba? Tapos, yan, yung mga jacket na yan, sale din yan. Ayan, o. Mga sale din yan siya, pero hindi ako kumuha. Medyo mataas-taas pa yung price. Ayan, ayan. Yung asawa ko, bit-bit-bit-bit niya yung aking gamot na kinuha niya sa pharmacy. O, diba? Yan yung mga pang-winter na, guys. Inano na nila, yung mga pang-winter. Tapos, ayan, o, diba? Mga jacket, mga pang-winter na yan, guys. Yan, yung mga pang-summer yan. Sinisale na nila, pero magsisale pa talaga yan ng bongga, guys. Ayan, oh. Tingnan nyo, ang gaganda, diba? Makakapal pati yung mga tela ng mga makuha na yan, guys. Tingnan nyo yung bra, oh. Tingnan nyo, oh. Oh, diba? $10 lang yung made in form. Branded yung made in form na bra, mga guys. Ayan, tingnan nyo.
O, di ba? Kunti na lang. Tapos yan, oh. Yan ay No Boundaries. Maganda din yan na bra. Diyan ako bumibili para sa anak ko rin minsan. So, kumuha din ako ng isa dyan para sa anak ko. Tapos, paglabas namin ng Walmart, guys, nagdiretso kami dyan sa Asian store. Sabi ko sa asawa ko, bibili kami ng mga pambaon ko. So, ayan. Tingnan nyo naman ang bangus dyan, guys. O, nakakatakot na yung itsura, di ba? O, yung isda na yan, masarap yan, guys. Hindi ko lang alam kung anong tawag dyan sa atin. Ayan, o. Masarap yan siya iprito. Maano siya, malaman. Tas, hindi ko lang gustong itsura kasi ano, parang pula na yung mata. So, ito ang binili ko, yung pampano. Yan. Bumili ako ng isa niyan, guys. Ako lang naman kumakain yan. Tapos, ang sabi ko sa asawa ko, iluluto ko yan kasi mag-iihaw kami ng pork chop. So, inihaw ko na rin yung isda dyan, guys. O, tingnan nyo, meron na naman silang crabs. O. Buhay yung mga crabs na yan, guys. Blue crabs yan, o. Buhay pa yung mga yan. Tapos, ayan. Meron silang salmon. Sarap ng salmon yan, guys. O, parang nagki-crave ako ng salmon na isisigang. Ayan, o. O. Kaso, kamahalan lang siya. Pero hindi ako bumili niyan, guys. Kasi kapag kabibili ako niyan, kailangan iluto ko agad. So, tinamad naman ako niyan. Ayoko munang magluto-luto. Kaya nga sabi ko sa asawa ko, iluto niya na iihaw. Pero masarap yan, guys. O, di ba? Mahal talaga yung mga isda dito, o. Maganda pa yung itsura. Sarap talaga yan isigang, oh. Kikrave talaga ako ng sinigang, mga guys. Ayan. Namili kami dyan ng mga gulay, tsaka ano. Oh, di ba? Ayan, dami. Meron silang tilapia dyan. Pero fillet na siya. Ayan, oh, tilapia yan, mga guys. Pero fillet. Fillet na yan siya, oh. Di ba ang mamahal?